Sarap na sarap tayo dyan sa mushroom, sa Bisaya pa ligbos. At yung bunso kong hindi pa huhuli sa pagbablog, parang may kamukha na ito. Hello mga kalamoy, magandang araw sa inyong lahat. Sobrang saya ko dahil mas nauna kong nagising kaysa araw. First time kaya ipagmamayabang ko talaga yan. Napasayaw talaga ako dahil makakain na ulit ng tinapay at makapagkape na rin. Kinunan ko lang ang budget para sa kuryente. Siyempre kukunin muna natin ang sumubra nating utak. Kay talino kasi. O nag-feeling maganda ka naman sa kamera. Ang kape pala namin dyan ay kape puro or puro kape, basta pareho lang yun dahil walang halong sentral. Wala talagang matigas na tinapay sa mainit na kape. For the lamon tayo at itong anak natin hindi pa huhuli sa kamera. Parang ito yung long lost sister ni Lene Senyora.
Lene, yung kapatid mo, andito na.
At ito nga yung anak kong panay L sa kamay kapag kaharap ng kamera. Kahit saang anggulo ay nako, yung kamay niya ay L pa rin.
Ako nga rin eh, naguguluhan. Pero sabi niya, mindset daw.
Ito yung organic na pader namin. Makikita lang yan sa likod ng bahay namin. Huwag na kayong magtaka kung lupa yan dahil sabi ko nga organic yung pader namin. At alam kong concerned kayo at nasa isipan nyo na paano kung guguho yung lupa. Yes po, gumuguho yung lupa. Pero paunti-unti lang naman. Pero huwag na kayong mag-alala. Okay lang naman kami. At nagpapasalamat nga ako sa organic na pader namin dahil ang mga mushroom ay naku dito tumutubo. At karamihan nga nagsasabi na lumalabas lang daw ang mga mushroom kapag may kidlat at dalugdog. Sana naman.
Lord, sana para marami kaming ulam.
Uy, pinag-pray! Paisa-isa ko na ngang kinuha yung mushroom or ligbos sa Bisaya. Hindi pa huhuli yung busing ko kaya nag-volunteer siya na siya daw kukuha. Siyempre, tamarin tayo minsan. What? Kaya sinunggaban ko na.
Pero joke lang po, hindi naman talaga nakakatamad kumukuha ng mushroom. Ay naku, super excited nga ako dito.
Yung ibang mushroom kasi ay naku, nasa taas.
Alam niyo naman na tayo'y kulang sa height.
Hindi nga pala ito first time na harvest namin dahil ito'y second time. Hindi ko lang nakunan yung unang pagkukuha ko dito ng mga mushroom. Hinugasan ko na nga ang mushroom at pinutol-putol ko na yan. Ginamitan ko lang ng itak.
What?
Uy, tigasing mushroom. Pinapainit ko nga yung kalaha nga dugay na gid kaayo walay lugod-lugod.
Ay magkabalaka, daanan at sa pagpalit.
Sinunod ko na nga ang 3 tablespoon of oil. English yarn. Kasunod kong nilagay ay ang ahos at sibuyas. Huwag niyo lang pansinin yan dahil todo tipid tayo dyan.
Dahil yung sibuyas at ahos pa lang ay nako, sobrang dollar.
Nilagay ko na nga ang mushroom or ligbos sa Bisaya pa.
At nilagyan ko na yan ng tubig.
Pero sabi ng busing ko, konting tubig lang. Pero kung ako'y pagbuton, ay naku, sinabawang isa ka balde gyud.
<laughs>
Yung tipong lalangoy ka muna bago ka makasandok.
Nilagyan ko na nga ng asin at bitsin for the taste. At hintayin lamang po na kumulo.
At nakadepende na rin sa inyo kung papalumbutin nyo pa yung karne. Uy, bakit may nakasaling karne?
At dahil sa makalimutin ako, ay naku, nakalimutan ko yung tanglad.
Nagsabaw ka nga, pero yung ibang rekados, kinalimutan mo pa.
Pero sarap na sarap yung kain ko dyan.
Ubos yung kanin pati sa kapitbahay.
The best talaga ito dahil sa panahon na hindi mo maiintindihan.
Umiinit pero umuulan.